Hello guys, nandito tayo ngayon guys at namasyal lang tayo dito guys sa lugar na ito. Ang ganda dito guys na halaman na dito. Hello guys, welcome back to my channel, Junlhoy Talian. Thank you so much guys for watching. Hello guys, so welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian guys. Sa bago lang sa aking ano guys, sa sa aking channel, uh, paki-click na lang guys yung subscribe, like, notification bell all, and like. Thank you so much guys sa mga taong sumusuporta sa aking YouTube channel at mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat na guys, namamasyal naman ako ngayon dito guys sa lugar sa lugar na ito. At uh, kahit saan guys makakarating guys na aking mapapasyalan ay pinupuntahan ko talaga. Maraming salamat guys sa walang sawang sumusuporta. At dito guys sa lugar na ito ay maganda talaga ito guys, ay maraming puno guys at uh, malamig ang simoy na hangin dito guys. Thank you so much guys for watching. Hello guys, welcome back to my YouTube channel at Junlhoy Talian. Guys, uh, yung bago pa lang sa aking YouTube channel guys, uh, paki-click lang guys yung Subscribe, like, notification bell all para ma-notify kayo guys sa aking mga susunod na mga upload na mga videos na, ma, na ano po, mapapanood nyo. Maraming salamat guys sa mga tao sumusuporta at sumusubaybay sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian. Maraming maraming salamat po at dito ngayon guys at uh, uh, pasyalan ko na naman guys yung uh, magagandang mga tanawin guys, mga lugar dito na kailangan natin uh, pasyalan na maganda din guys dito guys at uh, sariwang hangin dito guys at meron sa ma, ano din guys sa mga palayan. May, may mga palayan din dito guys, kaya kaya ang ganda ng ano guys, yung langhap ng hangin dito guys. Dahil uh, maraming ano, uh, maraming mga puno, mga kahoy. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. At ngayon guys, at mag ano na ako ngayon dito guys, mag lakad-lakad, exercise. Lakad exercise guys ay the best sa ating katawan. At kailangan natin guys na maglakad-lakad para lumakas yung tumibay ang ating katawan guys. Maraming salamat guys sa mga taong uh, sumusuporta sa aking YouTube channel na walang, na walang sawang manonood at nandyan pa rin kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming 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 so, maraming maraming salamat po. Wala akong masabi kung maraming salamat na pag-subscribe naman guys yung aking YouTube channel sa mga nakapanood guys. Maraming salamat po at ngayon magagala ko dito guys para yung sinasabi ko po na kailangan natin na maglakad-lakad, na i-exercise para hindi tayo, para tumibay yung katawan natin na maganda at hindi tayo magkakasakit at magiging malakas. Maraming salamat po. Thank you so much for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.
Lalakad-lakad tayo guys, nag-exercise tayo dito guys. At magpa-araw. Kahapon guys, hindi gaano lumilitaw yung araw guys. Ngayon medyo konti lang pero hindi pa rin ganong liwanag yung araw niya. Kaya kailangan natin guys na mag-exercise para hindi tayo ma-stroke at lumakas guys yung katawan natin, na huwag tayong tatamad-tamad sa sarili sa paglalakad kasi malaking bagay yan guys na ang exercise sa katawan ng tao na kailangan talaga natin na mag-ehersisyo para tumibay guys na hindi tayo magkakasakit. Kaya kailangan talaga natin guys na maglakad-lakad para hindi tayo ma-stroke. Ang ganda dito guys ng dinadaanan ko ngayon. Napakaganda. Napakagandang lugar guys. Hello guys, uh, dito tayo guys sa uh, tayo guys. Pinuntahan dito yung mga palayan dito guys. At mga palayan dito guys. Kita natin yung ano, uh, ganda. Ang ganda dito guys. Pinapasyalan ngayon dito sa uh, Kanluran guys. Kanluran. Ayan. Kami mga palayan dito guys sa Kanluran guys. At kailangan din natin na maglakad-lakad, magpapainit ng araw guys. Ang init ng araw ay malakas sa Nakakatulong yun sa immune system natin, malakas yung katawan natin guys. Huwag kalimutan na maglakad dito sa guys, para tumibay yung mga buto natin guys, na magiging malusog tayo, malakas yung physical lakas natin guys. Uh, thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. So yan guys, maglalakad-lakad na tayo ng dito guys ay kailangan talaga natin mag-exercise tuwing umaga. Thank you so much guys for watching. Dito guys, ah, uh, kanina pa tayo inumpisan guys ng paglalakad dito guys para matanaw ko pa ng mga paligid dito. Mga palayan pala mga paligid dito guys. Kaya lang, harvest na, hindi na na nataniman, iba na yung palay nila guys. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.